Magandang araw! Siyempre magandang buhay. Isang pinagpalang umaga na naman para sa ating lahat. At ito nga po pala ang pangalawang araw namin dito sa may palayan sa Nueva Ecija. Kaya naman ito, siyempre para masulit natin ang stay natin dito sa lugar na napakaganda, ay gigising tayo ng maaga. At ayan na nga, siyempre kasama ko si Kuya Rock dyan, nagigising na maaga para mag-jogging kami sa labas. Kaya ayan na nga, gumising nga po pala kami ng four thirty dyan para mag-jogging sa napakagandang lugar nila. Kaya ayan, lumabas na nga po pala kami dyan. Tapos syempre, kailangan talaga sulitin natin yung pagkakataon ng mga ganito. Kasi minsan lang tayo makaalis sa Manila. Kasi bukod sa puro trabaho, puro polusyon na lang yung nalalanghap natin. Kaya kapag may pagkakataon na ganitong pumunta sa ibang lugar, grabe, talagang sinusulit namin. Kaya ayan na nga, nag-jogging nga po pala kami dyan para hindi rin po kami ma-stuck. Gusto rin namin magpapawis para magaan pa rin yung pakiramdam namin sa lahat ng gagawin namin. O nga po pala, nandito na po kami sa may malapit sa Ulo Elementary School, yung daan na ito. Kitang-kita nyo naman, wala pong masyadong tao at sasakyan na dumadaan kasi sobrang linis po talaga dito.
Nandito na kami sa tinutulugan namin.
At ayun, binidyohan ko nga rin po pala yung tulay doon na bagong gawa.
Ah, syempre abangan nyo yung mga next vlog natin eh.
Dati po kasi bumabaha yun, pero dahil kay Mayor, ayun, maganda na po.
Kaya nandito na kami. Salamat sa panonood.
Kaya ito, bumalik na kami agad dito sa may tirahan namin sa Nueva Ecija para kumain ng almusal. Kaya ayun, syempre, kakain muna kami ng almusal bago kami pumunta sa field. Grabe talaga, oh. Pagdating na pagdating namin dito sa may tirahan, grabe yung hinandang almusal sa amin. Longganisa na pangmalupitan, yung best longganisa dito sa Nueva Ecija. Kaya ayan, dahil sa sobrang sarap ng longganisa talaga, itong si Coach Clarence diet daw. Pero nakailang balik na. Kaya ayun, syempre hindi tayo papatalo dyan. Kumuha pa nga po pala ako ng garlic longganisa dyan at kumuha rin ako ng kamatis. Grabe, di ko na nabidyoan yung last bite ko kasi umalis na rin kami agad para pumunta dito sa baseball at softball field. Tayo na nga, makikita niyo yung mga bata dyan, oh. Grabe, ang aga-aga nila. Iba talaga kapag yung mga bata may pangarap sa buhay. At ayun nga po pala si Mayor, oh, solid, batang-bata sa nga po pala si Mayor. Sa mga nagtatanong, siguro mga less than thirty years old lang po si Mayor dyan. Kaya ayan na nga, pinicturean ko na rin sila Coach Itakura sa may tarpaulin na provided ng palayan. Grabe, sobrang babait ng mga tao dito. Lalong-lalo na yung mga teacher, yung mga magulang, at mga opisyal na nagtulong-tulong para tulungan din kaming makandak tong clinic na ito. Kaya ayun na nga, tinawag na nga po pala nila yung mga estudyante dyan at mga player para linisin yung field. Grabe talaga dito. Iba talaga kapag nagtulong-tulong ang mga bata.
Yung tipong titignan mo yung field, ang dami pang mga damong natira. Dahil parang kakatabas lang ulit ng field na ito. Pero dahil nagtulong-tulong yung mga bata, oh grabe, napabilis lahat ng trabaho. Tapos makikita mo pa yung ngiti nila, hindi sila nagrereklamo kapag inuutusan mo. Yung tipong yung pag-uutos mo sa kanila, parang laro lang sa kanila. Kasi sanay na sanay sila sa mga ganyang bagay. Kita nyo naman kung gaano kadiin, no? Yung walang kaarte-arte sa katawan. Kita nyo kung tutuusin lang, sobrang kati sa katawan ng mga damong yun. Pero para sa kanila, okay na okay lang. Kaya namang tuwang-tuwa kami habang ginagawa nila yan. Grabe, ang sarap makita yung mga bata, sobrang sisipag.
Okay boys, uh, ready na ba kayo lahat? Okay, okay. Uh, magandang buhay guys. Siyempre, um, gusto ko lang siyempre magpasalamat. Gusto namin magpasalamat sa buong Palayan City. Um, unang-una po sa ating mayor and sa ating mga teachers and mga coaches na ayan, nag-invite po sa amin dito uh, para mag-conduct ng I P P C Baseball Clinic. So, ayun nga. Po natin ang ating mga ulo at magpasalamat sa ating Panginoon. Um, Ama, maraming maraming salamat po sa umagang ito, Lord. Salamat po sa buhay ng bawat isa na nagpunta dito, Lord, sa field ng Palayan, Lord. Salamat po sa buhay ng mga bata, Lord. Salamat po sa buhay ng mga coaches, mga teachers, mga magulang at uh, mga officials na nandito, Lord God, upang gabayan ang program na ito, Lord. Salamat po na sa lahat ng aming gagawin na ikaw po ang mangunguna, na ilalayo mo po kami sa anumang kapahamakan at lahat po, Lord, ng maririnig at matututunan namin ngayong araw na to ay isa sa puso namin upang sa mga darating na araw, Lord, ay may apply po namin to sa pang-araw-araw namin buhay, Lord.
At ayun na nga, syempre balik tayo dito sa baseball clinic natin sa may Palayan City. Syempre bago natin umpisahan ang program, dapat umpisahan muna natin sa napakagandang dasal. Tapos ayun, pinakilala na po yung mga coaches. Nag-unang nagpakilala dyan si Coach Lando, tapos si Coach Lawrence, tapos si Coach Erwin, tapos ako. Syempre hindi mawawala yung tiga Palayan City, si Coach Rock. At ayun na nga pala, tiga dito nga po pala si Coach Rock sa Nueva Ecija. At ayun, pagkatapos niya magpakilala, syempre magpapakilala rin naman ang founder ng I P P C. Ayun nga po pala si Coach Itakura. Grabe, ibang iba talaga ang puso niya pagdating sa larong baseball at softball. Yung tipong yung pagtulong niya, grabe, one hundred one percent galing sa puso niya. Kaya ayun na nga, pagdating ng sports director, grabe talaga oh. Grabe talaga si Sir. Grabe, napakabait. Wala talaga akong masabi kay Sir kasi sobrang supportive niya. Tayo na nga, after magsalita ni Sir dyan, nag-umpisa na kami sa warm-up. Grabe, tumakbo kami dyan, no, solid. Ang sayang makita na yung mga bata excited na excited matuto. Dapat nga umpisahan natin ang araw natin sa magandang prayer. Tapos after ng magandang prayer, magandang warm-up. Tinuro namin sa kanila dyan kung paano yung routine o kung paano tamang gawin ang tamang-tama.
Na parang may tama lang ako sa sinasabi ko. Pero syempre balik tayo. Ang tamang ginagawa po bago laruin ang baseball at softball. At ayan na nga, excited na nga po pala yung mga bata dyan. At ang unang pinagawa namin sa kanila, dynamic at plyometric stretching. Syempre, pinaliwanag muna namin sa kanila kung ano ba yung kahalagahan ng stretching sa mga atleta. Kaya naman sinabi namin sa kanila, kahit mag-spend kayo ng thirty minutes to one hour para lang sa stretching, okay na okay yun. Huwag lang sa pagkain. Grabe, solid talaga yung kaibigan ko na yun, no? Miss ko na agad siya, yung cute ko na kaibigan na yun. Ang dami ko nga po palang naging kaibigan dito sa may Palayan City. Grabe talaga. Kaya gustong gusto kong pumupunta sa iba't ibang lugar. Kasi bukod sa natuturuan namin yung mga bata, ang dami rin namin nagiging kaibigan. Yung tipong may maliit ka lang na mundo, pero dahil pumupunta ka sa iba't ibang lugar, biglang lumalaki yung mundo mo. Sana ganyan yung mindset natin mga tao, no? Imbis makipag-away tayo sa iba, imbis makipagkumpetensya tayo, imbis makipagpagalingan tayo, dapat humanap na lang tayo ng maraming kaibigan para masaya yung buhay natin. Pero syempre, balik nga po pala tayo dito sa tinuturo namin sa mga bata. Nag-umpisa nga po pala kami sa catch and throw dyan. Pero syempre, inuna muna namin yung throwing. Tapos, catch and throw, combine po yun. Tapos after nun, fielding. Kasi dapat step by step po tayo. Kasi after nun, after ng first step, magmumove on tayo sa second step. Halos parehas lang ginagawa, pero may konting adjustment lang. O nga po pala, pag nagtuturo po kami ng mga bata by number, para madali po nilang ma-adapt at ma-absorb. Kasi pag hindi po natin nilagyan ng number katulad ng one, tapos yung first step na gagawin nila, two, tapos yung second step na gagawin nila, para madali po silang makasunod. Kaya yun na nga, grabe, nakita nyo naman sa video kung gaano sila kasabay-sabay gumalaw doon. Kaya tuwang-tuwa kami. Kasi kapag nakikita namin sila na gano'n, pakiramdam namin ang dami nilang natututunan at nakikinig talaga sila ng mabuti. Kaya naman sa mga taong nakakanood ng video nito, sana makapunta po kami sa lugar nyo para at least ma-share din po namin yung konting kaalaman na meron kami. At ayun na nga, after ng morning session namin, balik na sa kainan na naman. Ayan, ayan, dumating nga po pala si Kuya Galpok dito. Pumunta lang po talaga dito yan para kumain. Oh, grabe talaga. Solid. Kita nyo naman po yung katawan niyan. Hindi po napabayaan sa kusina yan. Grabe talaga yung subo nyo. Sabi niya yung pang-commercial daw nakuha para masaya. At ayun na nga, habang kumakain si Kuya Galpok yan, itong si Coach Itakura nakipaglaro pa sa mga bata. Tapos nakita ko na naman si Kuya Galpok, may take out na naman na tatlong styro ng pagkain. Sabi sa inyo eh, pumunta lang po talaga dito yan para kumain. Solid. At ayun na nga, tanghalian na nga po pala namin dyan. At grabe talaga yung hinihain sa amin. Kita nyo naman yung subo ni Coach Clarence dyan, no? Solid!
Grabe, diet po talaga yan. Pero dahil sa sobrang sarap ng mga hinahain sa amin, hindi po namin maiwasan kumain ng napakarami. Lalong-lalo na po yung kakilala ko, grabe talaga. Yan nga po pala yung kakilala ko, yan nga po pala si Kuya Galpo. Kung nakita niyo po yung take out niya kanina, grabe. Nag-take out na po kanina yan ng tatlong styro. Pero dahil love na love niya daw yung mga magulang niya at mga kapatid niya, kailangan kapag kakain siya ng marami, kailangan kakain din daw yung mga mahal niya sa buhay. Kaya ayan, magsha-sharon na naman siya. Kuya Galpok, ikaw po talaga yung bida sa vlog na ito. At ayun na nga, sinarado niya na ang styro at tapos na rin kami kumain. Kaya ito na, syempre pupunta na kami sa field at ginising na ni Coach Itakura yung mga batang natutulog dyan. Oh, woke up like this daw. At ayun na nga, syempre yung ibang bata dyan nagpapirma pa ng mga souvenir. At syempre hindi natin palalampasin yan. At ayun na nga, after pinirmahan, syempre back to the ball game na. Bumalik nga po pala kami dyan at nagumpisa kami sa tamang base running at tinuruan namin yung mga bata kung paano tumakbo ng tama sa base. At ayun na nga, syempre after tumakbo, tinuruan ko na rin sila dyan kung paano yung tamang pagpalo. Syempre yung basic na basic lang talaga. Kung nga po pala hindi ako magaling pumalo, pero sana may natutunan po kayo. At after pumalo, syempre bigayan na ng mga gamit. O nga po pala, bola nga po pala yung inuna namin dyan. Kasi meron pa pong bukas. Grabe talaga. Kung makikita nyo lang yung mga ngiti ng mga bata dyan. Priceless na priceless talaga. Kaya ang sarap bigyan ng mga gamit ng mga batang katulad nila. Yung tipong kahit ulit-ulitin mo, hindi kayo magsasawa. Kaya abangan po natin yung next vlog.
Magandang buhay! Yeah. Coach,